Higit siyam na libong pulis tinanggal sa serbisyo. Muli umanong pinagtibay ng Philippine National Police ang matatag na pangako sa integridad at pananagutan. Kasunod ng pinakahuling ulat sa mga nalutas na kasong administratibo sa ilalim ng Internal Disciplinary Mechanism na bahagi ng Integrity Monitoring sa P N P Focus Agenda ng organisasyon. Mula July twenty sixteen hanggang November twenty-six, twenty twenty-five, iniulat ng Directorate for Personnel and Records Management na thirty-two thousand six hundred ninety-eight na pulis ang napatunayang nagkasala sa iba't ibang kasong administratibo. Patuloy o patunay umano sa patuloy na pagsisikap ng P N P na panatilihin ang mataas na pamantayan ng propesyonalismo sa serbisyo. Base sa report ng P N P, sa kabuuang bilang nine thousand twenty-seven personnel ang tuluyang inalis sa serbisyo. one thousand seven hundred twenty-five na pulis naman ang ibinaba ang ranggo, habang fifteen thousand three hundred eleven ang sinuspindi matapos sumailalim sa due process. Bukod pa rito, one thousand two hundred twenty-one personnel ang pinatawan ng forfeiture of salary, four thousand three hundred fifty-five ang binigyan ng reprimand, five hundred twenty-eight ang nakatanggap ng restriction, at five hundred thirty-one personnel ang pinagkaitan ng ilang pribilehiyo bilang bahagi ng mga kaukulang parusang administratibo. one thousand thirty-seven sa mga tinanggal sa serbisyo ay sangkot umano sa mga kaso na may kaugnayan sa iligal na droga o nagpositibo sa drug test na kampanya ng P N P laban sa mga rogue cops at sa iligal na droga sa komunidad man o sa loob mismo ng institusyon. Sa ilalim ng pamumuno ni Acting Chief P N P Police Lieutenant General Jose Melencio C. Nartatez Junior, sa kanyang ninety-two days, iniulat na one thousand three hundred thirty-nine kasong administratibo na may kinalaman sa two thousand three hundred eight personnel ang nalutas. Sa bilang na ito, four hundred twenty-eight personnel ang tinanggal sa serbisyo, seventy-one ang ibinaba ang ranggo at four hundred forty-eight ang sinuspindi, habang ang iba ay pinatawan ng iba't ibang parusa. Kasabay nito, one thousand one hundred fifty-two kaso naman ang nagresulta sa dismissal o exoneration. Sa viral news,